At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Muli, isang magandang pinagpalang araw po sa bawat isa, maging sa ating pong higit sa lahat, minamahal na taga-subaybay dito po sa Araw-Araw na Pagpapala. Pastor Edwin po ng JCSGO, ang inyong pong lingkod, patuloy na nagpapasalamat sa ating Panginoon. Tayo po muna ay dumulog sa panalangin sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Kami po ay nagpapasalamat sa iyo sa araw na ito, sa panibagong buhay at kalakasan na pinagkaloob mo po sa amin. Pagpalain niyo po ang bawat nakikinig o nanonood, taga-subaybay dito po sa programa ng Araw-Araw na Pagpapala. Patuloy niyo pong gamitin ang programang ito, Panginoon, na maging daluyan ng iyong kalakasan, makapagbigay kaaliwan at pag-asa sa mga naming mga taga-subaybay at sa mga nagnanais po, Panginoon, na magkaroon ng kaligayahan at higit sa lahat pag-asa sa kanilang buhay. Huwag niyo po silang bibiguin, Banal na Espiritu, at kayo po ang maluwalhati sa buhay ng bawat isa po sa amin. Sa pagkakataong ito, hayaan po ninyo maitaas ang kapangyarihan ng iyong pangalan sa lahat ng nakikinig, sa lahat ng nanonood at sumusubaybay sa programang ito. Muli, sa iyo lamang ang papuri sa aming pagpapatuloy. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. In Jesus' name, Amen. Amen. Magandang araw po muli. Nais ko ibahagi po sa inyo ang mga kabanata at talatang ito na pinamagatan ko pong magtiwala at maghintay. Yan, maganda po yan. Sabi po sa Book of Jeremiah, chapter 29, verse 11, ha? Dito po sa Magandang Balita, Biblia. Di ba sabi po ron, ako lamang ang nakakaalam ng mga panukala sa iyong buhay. For I know the plans I have for you. The plans to prosper you and not to harm you. The plans to give you hope and the future. Ang Diyos po lamang nakakaalam ng mga panukala. Magandang plano sa ating buhay na tayo daw po ay pagpalain. Hindi po tayo bigyan ng anumang hinanakit, kundi pagpalain ang ating buhay at bigyan tayo ng masaganang buhay at pag-asa sa mga darating na panahon.
Marami po kasi po sa atin na mga nagpaplano sa ating buhay, hindi po yan masama. Sapagkat ganyan naman po talaga ang natural sa atin. Lahat po tayo may plano. Ngunit, kung ito po ay dinudulog natin sa Panginoon, makita po natin minsan yung ating pong inaakalang resulta ng ating pong mga pinagplanuhan ay iba po ang nagiging resulta. Iba ang lumalabas. Bakit po? Dahil idinulog nga po natin ito sa Panginoon, natural, makikialam po ang Panginoon sa atin at yung ayon sa kanyang kalooban, yun po ang matutupad. Kung hindi po yun ang ating, kung hindi po yun ang nais ng Panginoon, yung mga kaloob na mga resulta ng ating plano, hindi po yan ang mangyayari kung ano yung pinaplano natin. Sa halip, ang plano ng Diyos, ang mabuting plano niya, ang siyang matutupad. At huwag po tayo magtaka kasi talagang ipinagkaloob naman po natin sa Panginoon ang mga plano natin. At sabi po sa John chapter 15 verse 5, <clears throat> excuse me po. Sabi niya po ron, ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya ang siyang magbubunga ng sagana. No? Amen. Kaya po, kung tayo daw po ay nananatili sa Panginoon, ibig sabihin patuloy tayong naniniwala at nananampalataya sa Panginoon, katulad po natin ay parang mga sanga na nakaugpong sa puno na pagkakalooban po tayo ng buhay. Magkakaroon tayo ng pag-asa at pagnanasa sa ating puso na maghintay sa ating Panginoon ayon sa kanyang kalooban. Sapagkat kung wala po tayo na, kung hindi po natin idinudulog sa Panginoon ang ating mga balakin sa ating buhay, ang ating mga problema, ang ating mga plano, para daw po tayong sanga na hindi nakaugpong sa puno. Alam niyo naman po, ang sanga na hindi nakaugpong sa puno, hindi dinadaluyan ng buhay na nagmumula sa puno. Ganon din po sa atin, kung di tayo talagang tunay na naniniwala at nananampalataya sa Panginoon, hindi po tayo dadaluyan ng pag-asa, kagalakan at kapayapaan sa paghihintay sa mga plano na atin pong idinulog sa Panginoon. Mahirap pong maghintay sa totoo lang. Tayo po ay maiinip kung tayo po ay magtitiwala sa sarili lang nating kaisipan. Bakit po? Dahil sabi po sa aklat po ng Kawikaan, mula sa mga kabanatang 3, at talatang 5 hanggang 6. Sabi po rito, sa Diyos ka magtiwala buong puso at huwag kang manangan sa sarili mong karunungan. Sa halip, sangguniin mo ang Panginoon at ikaw at itutumpak niya ang iyong lakarin. Sabi niya po sa English, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. Nakita po natin, ano, napakaganda. Salamat sa Diyos. Kung tayo po ay walang tiwala sa ating Panginoon, mahirap po. Yung iba nga po, no, eh, nagtitiwala sa tao. Okay na naman po yun. Lalo at kilala natin yung tao at may potential naman siyang talagang makatugon sa ating mga suliranin. Wala pong masama. Subalit yung pagtitiwala daw po sa Diyos ay iba. Yung pong tumpak at tamang solusyon at resulta ng ating mga plano sa ating mga balakin, yun po ang nangyari at pinakamagandang plano po sa lahat ng plano ay ang plano ng Diyos. Dahil siya lang ho nakakaalam kung ano po yung dapat para sa atin dahil anak niya tayo. Lalo na po sa mga mananampalataya na nagtalaga ng kanilang mga buhay, paniniwala at pananampalataya sa ating Panginoon. Yun po, sabi sa John 1:12, sila po yung mga binigyan ng Diyos ng karapatan na maging anak. Kaya po pag nananalangin, tumatawag tayo sa Kanya ng Ama, Ama ko. At tayo naman po ay Kanyang pinakikinggan. Sinabi niya po yun sa Jeremiah chapter 33 verse 3. Tumawag ka sa akin, tutugunin kita, at ipahayag ko sa iyo ang mga bagay mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Yun po ang kagandahan na pag tayo'y nagtitiwala at nananampalataya, higit sa lahat, naghihintay ng buong pusong may pagtitiwala nga po sa ating Diyos na siyang nakakaalam, pinakamakapangyarihan sa lahat na mga plano natin sa buhay, na siya lamang ang may akda, sapagkat siya ang ating Diyos na nagpahiram ng ating mga buhay. Siya po ang ating manlilikha at alam niya po kung ano ang nararapat at tama para sa atin. Amen po ba? Sabi pa po sa Psalm 37 verse 4, Rejoice in the Lord and He will give you the desires of your heart. Magalak daw po tayo sa Panginoon. Nang sa gayon, ipagkakaloob niya po ang naisin ng ating mga puso.
Paano tayo magagalak? Dapat magtiwala po tayo. Manampalataya. Higit sa lahat, maghintay po tayo ng may buong pagtitiwala sa ating Panginoon na anuman ang ating hiniling, hinihiling, at patuloy na hihilingin pa, ang tanging Diyos po lamang ang siyang nakakaalam na mga bagay na nararapat at naaayon para sa atin bilang kanyang mga anak. Muli, wag po natin kalimutan sa lahat ng ating naisin, mga plano, mga balakin sa ating buhay, idulog po natin sa Panginoon. At pag ito po ay naidulog na natin sa Panginoon, higit sa lahat, tayo po ay maghintay ng may buong pagtitiwala. Magtiwala at maghintay ng may buong pusong patuloy na nagpapasakop sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Diyos, anuman ang ating hilingin sa kanyang pangalan ay ipagkakaloob niya ayon sa kanyang kalooban. Tayo po'y manalangin. <clears throat> Muli po, maraming salamat, makapangyarihang Diyos na aming minamahal, na siyang patuloy na tumutugon sa aming mga pangangailangan bilang iyong mga anak. Salamat nga po, bagamat sa aming mga pagkukulang, madalas nagkakamali po kami, Panginoon, subalit naririyan po kayo. Hindi niyo po kami iniiwan, hindi niyo po kami pinababayaan. Patuloy po kayong naririyan bilang isang tunay na ama na mas higit pa sa ama na naririto sa lupa. Dahil kami mga anak mo, hindi niyo po kami tinitiis, Panginoon. Salamat po sa inyong napakalawak na pag-ibig. Salamat po sa katapatan ng iyong pagmamahal sa bawat isa sa amin. Pagpalain niyo po ang mga salita po ninyo na ihasik sa araw na ito na pinagpala mo. Dalangin ko po ang aming mga minamahal na nanonood, sumusubaybay dito po sa programa ng Araw-Araw na Pagpapala, na ang kanilang mga buhay ay italaga po nila sa iyo ng may buong pusong pagpapasakop, pagtitiwala, higit sa lahat, paghihintay ng iyong magandang plano ang siyang maghahari at mangyayari sa aming buhay, sapagkat ito po ang nararapat bilang aming Ama na nakakaalam ng mga bagay na magaganda para sa aming buhay. Salamat po, Panginoon. Ito po ang aming panalangin, punong-puno ng buong pusong pasasalamat sa iyo makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo, sa pangalan ng aming Panginoong Kristo. Ito po ang aming mga dalangin. Amen.
Muli, salamat po sa bawat isa na mga nanonood at sumusubaybay. Patuloy po kayong sumubaybay dito po sa programa ng Araw-Araw na Pagpapala. Sapagkat dito po natin matutunghayan. Dito po tayo lalago, dito po tayo yayabong sa ating buhay pananampalataya. Maging consistent po ang ating pagsubaybay sa programang ito upang tayo po bilang mga anak ng Diyos na nakaugpong sa Kanya at konektado at nagmamahal sa Kanya, ang siyang patuloy na mamumuhay at magbubunga ng sagana sa ating buhay at buhay na matagumpay. Maraming salamat po sa inyong panonood. Patuloy sa mga darating pa muli mga araw-araw, patuloy kayong sumubaybay. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Naranasan.